Ninakawan nga daw ng N B A itong si Malik Monk ayon sa maraming fans matapos na gawin nga ito sa kanya. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin itong pangasar ni Jimmy Butler matapos nga ng kanilang panalo laban nga sa team ng Boston Celtics sa Game two sa kanilang bahay pa mismo. Nakanakaw nga ang team ng Miami Heat mga idol ng matinding panalo sa Game two. At ito nga mga idol ang pinost ni Jimmy Butler sa kanyang Instagram after ng upset win na ito ang Miami Heat. Pinost nga itong litratong ito kung saan nandyan nga ang quote ni Jaylen Brown from last year's playoffs. At talagang ang lakas mga sir neto ni Butler kahit nga siya ay nagpapahinga at nagre-recover sa injury. Hindi nga maaari na hindi siya sasama sa pangasar pangtatrash talk. At may video clip pa ngang lumabas kung saan itong si Jimmy Butler, ito ata ang kanyang first reaction nang makita niyang manalo ang Miami Heat dito nga sa Celtics sa Boston. Panoorin natin ito. At ngayon ay ating ang pag-usapan itong si Malik Monk na ninakawan nga daw ng N B A from back-to-back years ng award. Well, ngayong araw ay na-announce nga na itong si Naz Reid nga daw ang center forward ng Timberwolves ang nanalo ng sixth Man of the Year. At dyan mga idol ay maraming ang umalma. Of course, syempre, bukod sa mga Timberwolves fans. At sinasabi nga nila na dapat daw ay si Malik Monk ang nanalo ng award na ito for the second straight year. Pero for the second straight year ay walang naipapanalong award itong si Malik Monk. Well, dikitan lang ang naging laban at ito nga ang voting results kung saan panalo itong si Naz Reid ng by ten points lamang. three five two ang total, si Malik Monk three four two. And after din kasi ng season, parang ang consensus na mananalo na ng sixth Man of the Year award ay walang iba kundi si Malik Monk. Parang given na yan. Parang sure na sure ng maraming N B A fans matapos nga ng naging performance ba naman neto ni Malik Monk off the bench para nga dito sa team ng Sacramento Kings. At ito nga ang averages ng dalawang player na itong regular season. Si Malik Monk fifteen point four points per game, twelve point three dito nga kay Naz Reid, two point nine rebounds, four point nine rebounds, five point one assists to one point one assists, and then ito ang kanilang shooting splits. And well, I think very clear naman na si Malik Monk mga idol ang may better stats pagdating nga off the bench kaysa kay Naz Reid. And well, mas maraming nailarong games itong si Naz Reid mga idol with eighty-one games kumpara nga sa seventy-two games lamang neto ni Malik Monk. And then argumento pa nga ng ilang mga Wolves fans ay fina-factor in nga rin daw ng mga voters ang team success kung saan mas maganda naman talaga ang record ng Minnesota kaysa nga sa Sacramento Kings. At ito daw maaari ang naging deciding factor kung bakit nga nanalo itong si Naz Reid ng sixth Man of the Year kaysa nga sa consensus na mananalo na si Malik Monk. Anyways mga idol, kayo ba? Sino sa tingin nyo ang dapat na nanalo? Deserving ba ito? Okay lang at tama lang na si Naz Reid na? Or sa tingin nyo dapat si Malik Monk? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.